Kalabaw mismo. Ah, sama na ng tingin, oh, ang dami nila, sabi niya.
Ayan. Pair by pair. At siyempre, ilang minuto na lang patapos na tayo. Ang lawak ng kanilang swimming pool. Merong mga pangbata. Ito yung ating mga workmate. Ayan. Ayan, oh. Gaganda, di ba? Mga mugs. Ito, babili tayo ng icecream. Halagang 60 pesos. Ayan. Ah, sarap na. Thank you. Ang Villa Escudero ay nakilala bilang isang taniman ng mga buko na mayroong sukat na 800 hectares. Nasasakupan nito ang katimugan ng San Pablo, Laguna, Dolores at ng Tiaong, Quezon. Mula noong 1981, binuksan ng plantation sa mga mamamayan upang maging sentro ng kultura at kasaysayan ng Pilipinas habang nasa isang tagpuang rural.
Si Don Arsenio Escudero ang nagmamay-ari nito ng pamana sa kanya ng magulang na sina Don Placido Escudero at ng asawa nitong si Doña Claudia Marasigan. Noong una, isa itong sugarcane plantation at kalaunan ay ginawa na itong coconut plantation ni Don Escudero. So ayan, nandito na tayo mga kamix. Tara, samahan nyo kami. Oh, shoutout nga pala sa bus company ng JTB Tours at lalong higit sa driver nito. Talagang lubos ang tiwala namin dahil sa napakahusay mag-drive at napakabait ni Kuya ang driver. So tara! At narito na po tayo ngayon sa labas ng lobby ng entrance ng Villa Escudero. At sa pagpasok natin, tayo naman ay naghihintay na ma-check ang lahat ng mga nag-book dito sa Villa Escudero. Wow! Napakalawak pala ng nasasakupan ng Villa Escudero o ng Hacienda Escudero. Talaga naman na-excite na kami puntahan yung actual ng mga lugar na nakikita namin dito sa mapa. At syempre, meron ka pang mga pagdadaanan na inspection area bago ka makapasok doon sa mga pupuntahan ninyo. At yung natatanaw natin ngayon, yan ang museo ng Villa Escudero. At kunting paalala, mahigpit na pinagbabawal ang pagkuha ng video or pag-take ng camera sa loob ng museo. Ito ang una nating mapapasyalan dito, ang kulay pink na lumang kapilya ng Ascension na ngayon ay ginawa na ring museo. Sa loob nito makikita mo ang iba't ibang private collection ng pamilyang Escudero. Isang kapilya na bahagi ng Hacienda Escudero na naglalaman ito ng malawak na koleksyon ng mga relihiyoso at makasaysayang artifact. Matatagpuan sa unang palapag ang malalaking estatwa, mga santo at iba pang mga karakter sa Biblia. Mga exhibit sa ikalawang palapag ay binubuo ng mga makasaysayang artifact ng Pilipinas tulad ng mga lumang barya at papel, bagay-bagay mula sa panahon ng mga Espanyol, mga uniforme ng mga sundalo at mga baril. Hindi pinapayagan ang pagkuha ng mga larawan sa loob, kaya naman inilahad na lang natin kung ano ang ating natagpuan sa loob ng museo. At ito naman ang ancestral mansion na pag-aari ni Don Conrado Adap Escudero na isang hasyendero at may-ari ng Villa Escudero. Itinayo ito noong early 20th century at ito po ay pribadong lugar.
Ito ang Carabao Cart Ride.
Sa kalabaw mismo.
Sa loob ng hasyenda, masasakyan mo itong Karot Kalabaw o ang transportation ng mga unang panahon.
Ah, sama na ng tingin, oh. Ang dami nila.
Ang karo ang sasakyan ng tao habang hila-hila ito ng kalabaw. Ito ang magdadala sa mga bisita ng hasyenda patungo sa resort area. Tara, samahan nyo kami at sumakay tayo dito sa Karot Kalabaw. At habang puno pa ang upuan sa waiting area, ayan, nakatayo sila dyan at naghihintay sa muling pagdating ng mga sasakyan na Karot Kalabaw. At ito naman po ang terminal ng mga naghihintay para sumakay. At ayan nga po, handang-handa na ang ating kalabaw para hilahin tayo. At mga kasama natin ay nagsasakay na sa magkabilang side ng Carabao Cart. Ayan, dalawa na tayong magkasunod para sabay na tayong pupunta sa susunod na destination natin. Need natin lagyan ng bakante sa bandang likuran para sa dalawang tao na makakasama natin upang magpasaya habang tumatakbo ang ating kalabaw. Bawat Carabao Cart ay may kanya-kanyang pangalan. Ang pangalan ng aming sinasakyan ay Ligaya. Ang sarap talagang sabayan ng mga folk songs, hindi nakasawang pakinggan.
Alaala ko, maging gitara.
O ayan nga mga kamix, nandito na po tayo sa tinatawag nila na artikulo sa Villa Escudero. At dito nyo po matatagpuan ang mga souvenirs item na kung sakaling aalis na tayo ay pwedeng pundaanan upang makapamili kayo ng inyong bibilhin. Para sa mga pasalubong, sa inyong pagbabalik, patungo sa inyong pinanggalingan. Patungo na po tayo ngayon sa entrada ng papuntang resort at excited na tayong maligo. At ito namang establishment na to, isang malaking restaurant na nasa side ng Labasin Lake. At ayun nga mga kamix, ramdam na ramdam na natin ang summer. So ano pang hinihintay nyo? Try nyo na rito at mag-enjoy tayo talaga rito ng todo-todo dahil sa dami ng mga magandang facilities dito na pwede nating pagliguan. Tara! Mapapawaw ka na lang talaga sa laki at lawak nitong swimming pool area nila. At ayan, meron nga silang outlet dyan para sa mga swimming gear, mga nangangailangan, gusto bumili, ayan.
Oops, sandali lang. Parang napag-iiwanan na yata tayo ng ating mga kasama. Hindi ko alam kung saan nagpunta sila. Hanapin muna natin mga kamix. Kita naman natin kung paano sila mag-enjoy. Nakakainggit talaga oh. Siguro kanina pa silang <laughs> umaga dyan. At dito naman sa kabilang side, para sa mga bata, may palaruan pa. May mga slide, ayan. Shout out sa mga staff ng Villa Escudero, ng resort, ayan. Grabe, ang ganda talaga, oh. Ang linaw ng tubig, ang sarap maligo. Wow! At patungo naman tayo ngayon dito sa Labasin Lake. Ayan. Ito yung pila kung saan magbabalsa tayo rito. Mamaya-maya lang. At ito ang tinatawag nilang River bamboorafting. May lalim ito na 30 feet at bawal ang mag-swimming sa river. Oh ha? Ang sarap sumagwan sa balsa na yan. Nakakaingit naman sila. Ang ganda ng tanawin. Ang daming mga puno. Okay na okay yung ambience dito. Marerelax ka talaga. At ito naman ang malaking restaurant sa side ng Labasin Lake. Yung mga gustong kumain habang nagsiswimming sa resort, pwede kayong punta rito, pwede rin kayong mag-coffee. At iba pa rin yung restaurant dun sa may waterfalls. So napakalawak nitong restaurant. Saktong-sakto to habang may mga kasama ka na nagbabamboo rafting at ikaw naman nagpapahinga, pwede mo silang panoorin dito sa side. At gusto mo ng matahimik at magandang ambience, yan, pwede ka lamang dito sa may balkon habang nagko-coffee, pinapanood sila, di ba? Ang ganda. Pero palalagpasin pa ba natin yan? Tayo din magta-try dyan. Kaya ating mga kasama. Ang ganda ng ambience dito mga kamix. Yan, kasama natin ating mga nagwagwapo ang mga office mate. Ayan. Shout out kina Delig. Ayan. Kay Victor. Victor, tumatalikod ka. Sabi mo, video kita.
Tinitignan ko, boss, yung ano.
Jomar.
Tolits!
So ayan, nagsimula na pong humaba ang pila at yung iba nating mga ka-office mate, ayan, nakapila na sila dyan. Dahil sa mahaba ang pila, mamaya na po tayo makikipila at ikutin muna natin yung likuran nitong resort. Ang sarap talaga magbabad sa tubig. Lalo na ngayon, sobrang init ng summer talaga. Napakainit. Grabe. Tapos yung palibot ng resort, puro halaman, puro bulaklak, ang lamig sa mata. Dinig na dinig ko na ang bawat patak ng lumalagasnas na tubig mula dito sa likuran ng swimming pool. At ito nga, makikita natin, wow, para ka lang nagsha-shower. Ang sarap ng tubig na to. At silipin naman muna natin uli yung mga nagbabamboorafting dito sa gawin ng lake. Aba, ay talagang enjoy na enjoy na talaga sila rito. Ang dami na nila, oh. Ang gandang tingnan. Ayan mga kamix, at tayo ay sasakay na ng balsa. At ito si Kuya, ang water safety natin. Ayan, shout out kay Kuya. Kuya, ilang minuto yung pag boat rafting dito?
Mga 10 minutes lang po, sir, tapos balik na lang po kayo kung gusto pa po.
Ayan. Ano ba ang mga bawal, Kuya?
Hindi po tayo allowed tumayo, magtanggal ng life vest, mag-swimming po sa ilog. Kung may dala pong mga gamit na cellphone o kung ano pa man, ingatan po.
Lalo-lalo na yung mga nakainom bawal.
Bawal po, sir.
Ayan.
For safety na rin.
Ayan. Ayan. Gano'ng kalawak, Kuya, itong iikutan na to?
Ang established po nito, nasa 1 kilometer po yan. Pero ang area po ng Villa Escudero ay 800 hectares po.
Okay. So itong iikutan nito, 1 kilometer.
1 kilometer lang po yan hanggang doon po sa mga boundaries.
So ayun. Ganun kalawak yung iikutan natin dito, mga kamix. Oh, ito pala si Del Ros eh. Siyempre, para maging maayos ang sistema rito ng pagsakay, hindi sabay-sabay, pinapipila ni Kuya dito yung mga sasakay. At <clears throat> para maayos yung daloy ng pagsakay sa balsa.
So ayan, yung iba natin mga kasama, hindi pa tapos, nandun pa sila. So ayan, mag-i-enjoy tayo dito mga kamix, lalo na lalo na sa mga hindi pa nakaka-experience mag-paddling. Ayan, dito kayo matututong mag-paddling o sumagwan o magbugsay. Ayan, sa balsa. So balance lang para sa safety na lahat. Okay, tayo na mga kamix. Doon na ako. Doon ka na sa harap. Dito ako sa likod. Oh. Ayan, si Kuya. Shout out kay Kuya. Kuya! <laughs> Ayan. So, ayun nga mga kamix, nakasakay na tayo sa balsa. At ayan, ang ganda ng lawa. Medyo malinis talaga. At malawak. So, 1 kilometer daw to. So, ikutin lang namin yung side nitong lawa. Ayan. Kasama tayo, dalawa lang sa isang boat. Sa isang balsa. Ayan. Ang ganda ng mga huni rito. Probinsyang probinsya pero napakatahimik, oh. Kalmado-kalmado. So ayan yung ating mga kasama. Ayan. Pair by pair. At syempre, ilang minuto na lang patapos na tayo. Kaya babalik na tayo sa doon sa loading area para mag-unload, para next naman ay makasakay. So yun nga kamix. Tapos na tayo. Thank you kay sir. Salamat po. <laughs> Para si Ana lang gumawa na gumawa na. <laughs> Para si Ana sumagwal sumagwal. <laughs> So yun mga kamix. Okay. At maghubad na tayo ng life jacket. Hello. Kung ano? Wala nagbantay.